Kang atun mahal nga Dios sa dyang tulay nga mangin instrumento kang mayad nga pagpanglakatun kang atun mga kabugtuan. Agud nga mangin alagyan para sa imong mga katawhan. Itugot nga imong paghidait magpabilin sa sini nga tulay, ang kada isa nga magaagi diri makabatyag kang imong pagtuytoy, kang imong paggiya, kang imong pag-apin sa adlaw-adlaw nga tanan. Ang balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya kanimo, O Ginoo. Sadto nga panahon, ginpakay ni Jesus ang iya mga gintuton-an, "Indi kamo magkahadlok." Dayon nagsaka siya upod sa ila, kag ang hangin nagkanay. Ang atun dya dumdumun, ang dyang tulay para sa tanan, kag ana kang tanan.
Thank you gid, SK Chairman. Kami sa banwa ka Laua-an nagapasalamat gid, no, kay at last nabuksan dyang buhay run nga ginahandum kang mga taga-Laua-an kag bilog nga pumuluyo kang Antique para nga mangin sulhay ang pagbiyahe kang mga pumuluyo halin sa north paagto sa San Jose. So, kami nagapasalamat gid it bahul, no? So, bahul dya nga bagay kag siguro, no, sangka pamaagi dya nga ang economic involvement, revolvement kang bilog nga probinsya mangin manami, no, tungod gani nga ang easy access, no, kang bilog nga katawhan sa norte kag sa sur nga bahin kang Antique. Sa atun mga pumuluyo kag sa mga commuting public, no, rugya sa may bilog nga probinsya, espesyalmente nga nagaagi sa Laua-an kag rugya sa Bugasong, ako gid nagapasalamat it bahul, no, nga dya natigayon. Kag ako gid nagapasalamat nga ang tulay nga dya, isara sa nangin manggaranun nga suba ang Paliwan River kay tatlo gid ang ana nga tulay, no. Ang anang Bailey Bridge, ang anang daan nga tulay, nasugpunan ka bag-o, kag ang 350 million nga worth kang tulay nga bag-o nga ginpatigayon kang atun nga pinalangga nga Senadora Inday Loren Legarda kag atun Congressman AA Legarda kag ang atun mga liderato pa rugya sa bilog nga probinsya kang Antique. Salamat gid.
We would like to welcome to the venue our very own Congressman AA Legarda.
Hoy!
We will start our program, and I'm requesting everyone to please stand.
For the prayer to be followed by the Pambansang Awit ng Pilipinas.
May we voice our truth and listen with an open heart. Bless everyone present today, that each may be able to share his or her contributions and gifts.
Vice Mayor of Bugasong.
Kag nagapasalamat gid kita kay Cong AA nga sa diin ang atun nga ginahawat-hawatan nga tulay, magamit run natun, magamit run kang taga-norte paagto sa sur, magamit kang taga-sur paagto sa norte. Palakpakan natun ang atun mga matandus nga lideres kang atun probinsya. Kag
Let us hear the project briefer from OIC District Engineer Bernadette Betsy B. Uy.
Mayad nga hapon sa tanan. Ibibigay ko po sa inyo ang project briefer nitong reconstruction, improvement of Paliwan Bridge along Iloilo-Antique Road. Ang appropriation po nito is worth 68,260,500 pesos. Hindi po siya dollar. Peso lang. So the contract amount po nito ay 66,000 pesos. 66 million. Ay, kuri-kuri ko ah. 66,436,721.91 pesos. Ang source of fund po nito ay through the effort of Senator Loren Legarda and
Congressman AA B. Legarda.
Okay, Primrose, thank you. Sa tanan po na mga nandito ngayon, ano bang kailangan gawin para magkaroon ng paraan at makadaan ang mga sasakyan? In fact, nung the same night nung nangyari na yon, si Inday Loren kag ang inyo pong lingkod, Congressman AA, kami po'y nag-usap kaagad.
Our mayors, ang tanan ng ating pong 18 mayors will be a witness to this. The very next day, October 30, nakipag-usap kami sa ating pong 18 mga mayor, virtual. Nagtanong kaagad, ano ang kailangan gawin para mapabilis ang transportasyon mula sa sur at norte, kasi Paliwan Bridge is the main bridge that talaga naputol. At lahat, we all agreed, let's reconstruct the bridge kag tayuan na mas bago. True enough now, kanina rin kausap ko si ARD Al Fruto dito. At alam niyo yung sa Miag-ao, yung Oyungan, the Oyungan Bridge sa Miag-ao, hindi pa ho tapos yan. Naka-Bailey Bridge pa rin until now. Bakit? Dahil po ang pondo ngayon lang po dumating, 100 million. Dati kasi po ang na-allot na pondo dyan ay 50 million lamang. Sa ating probinsya po, nung nangyari po ito, right there and then, the next day, ang inyong lingkod, kaimaw po si Inday Loren, we promise that we will fund this. Kaya po meron tayong 300 million na new bridge na tinatayo. At of course, itong ating 68 million, which is a 70 million budget, ay ating reconstruction of our new bridge, of our old bridge ay ating pong natayo. And this today is a testament to that. Today is an example of the hard work of all the people behind this. Ito po ay hindi lang po sa amin. Siyempre po, nangyari, nag-umpisa doon sa pondo. And fund will come from Congress, congressional funding. Ayan po ang nangyari. And of course, meron pong mga medyo proseso na nangyari. But we have to be happy. Alam niyo ba, sabi ko nga, yung sa Miag-ao, hanggang ngayon, Bailey Bridge pa rin sila. Tayo, tapos na ang ating reconstruction. Meron pa tayong panibagong 300 million, which ARD Al Fruto mentioned na hindi biro ang 300 milyon na pondo. We have this right here. You can see it. Yan lang po siguro ang akin pong masasabi. Wala pong imposibleng funding dahil po meron tayong isang kaimaw, Dorang Antiqueña, na iba ho talaga ang suporta pagdating po sa ating probinsya. I was here at nakita ko talaga ang aking kaamigo dito, si Mayor Acer sa kabilang banda. We tried everything kung paano tayo makatransport. The Coast Guard was here at that time. Nakita ko mismo talaga yung kanilang speedboat dinala ng agos at nahirapan ho talaga. You could see the dedication of our mga LGU mayors and our vice mayors and all our leaders kung paano natin gusto tulungan at maayos ang isang sakuna nangyari na hindi natin maiiwasan. So of course, to Mayor Acer, salamat for your dedication. We were thinking of ways paano lang matulungan. Di ba dati nagrenta pa tayo ng mga bangka para lang magtawid ng mga pumuluyo, no?
Of course, with the advice of our DPWH embankment, temporary embankment. So after 1 month, nagkaroon tayo ng temporary embankment. But bago yan, siyempre kailangan magtawid ng mga pumuluyo. Meron tayong mga rinenta mga bangka. Personally, kami na po nagbigay ng pondo namin from our own pocket to rent mga rubber boats at mga wooden bangka para po magtawid ng mga pumuluyo from Bugasong to Laua-an.
Honorable Aser S. Baladjay.
Thank you so much, ma'am. Present, mayad-ayad gid nga hapon. At last, bahul-bahul gid amun pagpasalamat nga taga-Laua-an, tungod gani nga mangin sulhay run ang pag-agi namun didya sa tulay kang Paliwan. Diin to ang mga tawo nga nagahimo anay to ka butangan park, butangan didya ka mga barko to. Ginamuyaan da, ginakutya dang taga-DPWH, ginakutya dang liderato ni Congressman AA Legarda. Where are you people? Ha? Mahuya kamo mag-agi dya sa Paliwan, amo to ginbutang nyo? Ha? Nga may mga barko to, may mga ano pa to nga mga parks. May sangka bata nga nag-agto ridya gid. No, kang kami nagabantay ni Mayor John Lloyd didya. Dya si Mayor John Lloyd to sa pihak. Mangkot, "Mayor, diin dya ang park?" Ti hambal ko, "Wara ta. Tulay dya kag suba ka Paliwan." Because that guy, that child, look at the social media nga ginbutangan ka park ang, daw ginkutya, no, ginhimuan ka daw lahug-lahug, daw ginsipalan, no, nanda ang natabo sa Paliwan Bridge, no. So, as this time, kami nga mga taga-Laua-an, imaw kang banwa kang Bugasong, nagakalipay gid, indi run kami magpainit ridya kon in kaso nga may mag-abot pa nga bagyo ridya sa may banwa kang Laua-an kag Bugasong. Imaw kang 28 mil nga mga pumuluyo kang banwa kang Laua-an, kami gid, Cong, nagapasalamat kang inyo nga effort, kang imo pinalangga nga bugto, si Senadora Inday Loren Legarda, nga natigayon dya, kag mahilway, sulhay ang amun pag-agi, no? Parehas kaina kang ambulance to, a matter of seconds, kung may kabuhi to, ay dya nag-agi. Ay, ambay lang, pero dya kung maagi to, basi buhi pa pasyente, no? So, I hope nga dya tanan matigayon kag nagasaludo ako sa atun mga lideres, sa atun mga bigwigs, no, kang DPWH, mga bangkero nga nagsakripisyo, ang ginbuligan bayad ni Congressman AA kang andang mga serbisyo kato. Thank you so much kaninyo. Bisan indi namun kamo makita kadya. No, so again, thank you. Thank you so much. God bless and good afternoon.
Thank you very much, Mayor. And please form the
Of Paliwan, the DPWH family, and of course, to each and everyone who made this event a success, thank you very much.
What I know, ito pong bagong tulay will be the northbound. Tapos southbound daw 'tong ating reconstructed na Paliwan Bridge.
Itong bagong tulay.
November daw is what I heard. November.